Pangalawang Sugod Campus ng Eat Bulaga, inanunsyo na. Dito pala sila susunod na susugod. At ito pala ang dahilan, kung bakit wala si Dabarkads Carren sa Eat Bulaga ngayong Biyernes. Humakot pala ulit ng awards. Dabarkads Maine, hindi kinaya ang sinabi ni Dabarkads Miles live sa Eat Bulaga. Bakit kaya? Nagsimula nga yan, ngayong Biyernes February twenty-one, sa segment na Foreignoy the Afam Invasion, na kung saan, ay nakasama naman nila dito si Dabarkads Tash, at si Dabarkads Ryzza naman bilang Binibining Ryzza, para sa pagbibigay ng T O T D, o Talasalitaan of the Day. Na makikita pa ngang nagulat pa nga si Dabarkads Ryan kay Maine, matapos nitong sabayan ang Foreignoy contestant sa pagkanta ng theme song ng Meteor Garden. Pero, habang sinasabi naman ni Miles ang gagawin o ipapakitang talent ng Foreignoy, ay bigla ngang makikita ang naging reaksyon na ito ni Maine sa sinabi ni Miles. Ito nga, ay matapos sabihin ni Miles ang salitang, "Kuratsha, not tinidor, Kuratsha tinidor," na kahit nga si Miles mismo, ay natawa sa joke niya na ito. Makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine, na bigla na ngang lumayo kay Miles, na tila hindi nga kinaya ang joke na ito ni Miles ngayong Biyernes. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan din naman ng mga manunood at mga netizens.
Ngayong Biyernes din nga, ay hindi napanood si Dabarkads Carren sa Eat Bulaga, kaya naman marami ang mga nakamiss sa kakulitan nito sa Eat Bulaga. Pero, sa kanyang Facebook page nga, ay makikita ang post na ito, na kung saan ay makikitang muli na naman ngang humakot ng awards ang ating Dabarkads na si Carren sa school, sa Subject Excellence Award, at Academic Excellence Award with Honor. Kaya naman congratulations Dabarkads Carren! Na bukod nga sa kanyang pamilya, ay kinongratulate din siya ni Kulot. Welcome back mga ka-highlights! Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, talaga namang hindi mapagkakaila ang pagiging matagumpay ng unang Sugod Campus ng Eat Bulaga noong February eight, na talaga namang makikita ang dami ng mga nanunood noon. Kaya naman, marami na nga ang mga excited na muli itong mapanood, at kung saang campus naman susunod na susugod ang Eat Bulaga at mga Dabarkads. Matatandaang noong Huwebes February twenty pa lang, ay muli ngang binanggit ni Dabarkads Alan ang Sugod Campus, na dapat nga daw abangan kung saan ang susunod na masusugod campus nila. Dagdag pa nga dito ni Miles, na malapit na nga daw ang susunod na pagsugod campus nila, pero kung kailan, ay dapat nga natin itong abangan. Pero, saan nga kaya ang pangalawang maswerteng campus na masusugod ng Eat Bulaga at mga Dabarkads? Tila nagbigay nga daw ng clue ang mga Dabarkads kung saan ang posibleng susunod na location nila sa Sugod Campus. Matapos na matatanda ang may sabihin si Maine patungkol dito. Ito nga ay matapos sabihin ni Maine ang kanyang request, na sana daw ay makasugod campus daw sila sa Romblon, dahil malapit lang daw ito sa Palawan.
Na ikinatuwa din naman ng mga Dabarkads, na makikita nga ang naging reaksyon nila sa sinabing ito ni Maine. Dahil na rin sa matatandaang na curious din ang mga Dabarkads sa Romblon, dahil isa ito sa mga paboritong puntahan ng Foreignoy contestant. Na hindi nga lang yan, dahil timing nga naman din, nakasama din nga ang lugar na Romblon, sa pinahulaan sa qualifying round ng Gimme five laro ng Barangay Henyo ngayong Biyernes. Na tila isa nga sa mga posibleng susunod na masusugod campus ng Eat Bulaga at mga Dabarkads soon. Na paniguradong magiging pasabog na naman ng Eat Bulaga. Samantala, narito naman ang iba pang mga bumati at nag-congratulate sa ating Dabarkads na si Carren. Narito ang ilan pa sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?